Yay! Lalagyan ang aming birthday girl! Oo, may passage pa siya. Uy, pang Miss Universe! And the winner is... Na-ra-ra-ran! No honor dance! Dapat kumakamay-kamay po yan. Wow! Tak na pak! Dada yon! May nanalo na po! na ra kawaii, yan. Kawa Miss Universe! Ang mo kaka, mo. May paki. Love. Bingo. <laughs> <laughs> Bingo. <laughs> ulit, 32!